Mga treasure, ayan na po ang aming mga ginawa. Yan po ang protein bag na niluto ko ng isang araw. Ang dami po mga treasure. Yan po tumutubo ang mga mushroom. Tignan niyo po, napakahirap gumawa ng mga mushroom bags. Ayan po, oh, ang mga una namin ginawa. Ayan po, ang dami. Kasi kailangan po marami tayong mga protein bags. Kasi hindi naman sila araw-araw namumunga. Almost a week bago sila mamunga. Kaya kailangan marami tayong stock na protein bags kapag nagtataniman ng mushroom. Yan po, oh. Tignan nyo, may mga bunga na, oh. Yan po ang oyster mushroom. Oh. Na-harvest na po yan eh. Kaya <laughs> pakaunti na lang kasi inulam namin sinigang na mushroom. Kaya yan po, nagpapagawa kami ng marami. Nang sa ganun, hindi kami maubusan. Ito lang po kung paano maglagay sila Aaron ng
Ayan, lalagay na sila ng similya. Ano yung mga ginawa namin niluto,
similya. Yan po ang paglalagay ng similya.
lalagyan na namin ng similya.
Bale, yun po yung nakaraan, no?
Ayan ang similya.
Nalagay na ng similya yun. Nagkamali po tayo ng pag-aayos ng vlog eh.
Ayan, lalagay namin sa plastic.
Ayan po, oh, ng video. Ayan po, paglalagay nila Aaron ng
Saka lalagyan ng mga takip, bulak.
similya ng mushroom. Bale tayo rin po ang gumagawa ng mga similya.
Mga lagi na. Marami na kami nagagawa.
Ayan po, oh, mga ginagawa nila. O paglalagay isa-isa. Lalagay sa loob ng protein bag na niluto ko. Then, tatakpan nila ng bulak. Lalagyan ng PVC, goma. Mahirap po, maraming proseso po paggagawa ng mushroom.
Maraming trabaho, mahirap.
Pero pagka namunga naman po, napakasarap.
Plastikan, lalagyan ng gulo, goma.
Kita niyo po, ang hirap ng mga bata.
O lalagyan ng bulak.
Ako po, hindi ko na kaya yan eh. Kaya sila po ang gumagawa niyan.
Trabaho.
Dahil sila naman po kumakain niyan. Bale, ang pinakapaborito po nilang luto is
Diba? May mga pakinabang sila.
yung piniprito.
Tayo, ano mo lang kung saan yung talent nila.
Yan po, parang chicharon.
Sila didestino.
Chicharon mushroom po. Kita niyo po, oh. Para kami nasa loob ng laboratorio.